Ganun po kadami ang mga bumbero na nagresponde sa sunog dito sa may Pusawan, sakop ng Barangay Ususan sa Taguig City. Umabot po dito sa may school ng Cayetano. Makikita nyo kanina doon. Ganun po karami ang mga bumbero na pupunta. Ayan, marami pa ata yung nakasalubong dyan. Grabe ang laki ng sunog sa daming bumbero na pumupunta doon at nagresponde. Ayan, kung nakikita nyo, marami pa tayo nakasalubong diyan. At hindi lang doon ang mayroong mga bumbero na nagbubuntutan. Marami pa po, mga kaibigan, doon sa may Block 17, sa may Barangay Katuparan, at mayroon din po doon sa may 7th Street Extension, mayroon din doon. Kaya ganun karami mga bumbero na nagtulong-tulong para maapula ang naganap na sunog ngayong araw, mga kalodi. At umabot po ng kulang-kulang 2 oras or 2 oras bago nila tuluyang naapula ang sunog, mga kalodi. At nakailang sunog na yan sila dyan, mga idol. At ako na may nakapagbigay ng tulong kaunti ng tatlong beses, mga damit lang yung kayang maibigay natin, mga kalodi, dahil mahirap lang tayo. At baka mayroong gustong mag-sponsor sa inyo diyan, mga boss, para po makapagbigay man lang tayo ng kahit kaunting tulong o mga pagkain sa mga nasusunugan. Pwede po kayo mag-share sa aking GCash number at ilalagay ko diyan sa screen para inyo makikita, mga boss. Salamat.